Guys, welcome to my channel. At today ay ituro ko sa inyo ang tips para maiwasan natin ang pagpanis ng ating kanin agad, no? Ito guys, una-una sa lahat, linisan natin ating rice cooker ng maigi. No? Ito guys, ayan, hugasan natin ang ating rice cooker ng maigi para mawala ang mga dumi-dumi dito na nakakapit sa ating rice cooker. Ito guys, oh, malinis na po siya. So, ang sunod natin na gawin ay ilagay na natin ang ating bigas. Ayan. Bigas guys. Ayan, no? Ilagay na natin sa ating rice cooker ang bigas. So, ating hugasan ang ating bigas ng dalawang beses lamang. Huwag nating hugasan ang ating bigas ng tatlong beses o mas mahigit pa doon dahil mawawala ang bisa ng ating bigas, no? So, hugasan natin ng dalawang beses lamang guys ang ating bigas. So, isang beses pa lang, sunod ay pangalawa na. Ano? Ito, hugasan natin ng dalawang beses lamang ang ating bigas. Ayan guys, pangalawa na to. Ano? Ayan. Ayan, pangalawa na ang napaghugas ng ating bigas. So, lagyan na natin muna ng tubig. So, ang aking sinaing guys ay 6 na takal ng rice cooker, no? Ayan guys, lagyan natin ng 6 din na tubig. 2, 3, 4, 5, 6. So, ito na guys, nalagyan na natin ng tubig. Ito na yung tips para maiwasan natin na mapanis kagad ang ating kanin. Lagyan natin ng isang kutsarang suka. Ayan guys, ilagay ko na sa ating kanin, bigas na sasaingin, no? So guys, yun lang, ano, lagyan natin ng isang kutsarang suka ang ating bigas na sasaingin para maiwasan natin na mapanis agad ito, no? Guys, yung suka ang gagamitin natin kahit anong uri ng suka, pwede natin gamitin sa ating bigas na sasaingin para maiwasan itong mapapanis, no? So, yun lang guys. Sana makatulong ang tips na binigay ko sa inyo para maiwasan ang na mapanis agad ang ating kanin, no? Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. And don't forget to click the bell para ma-update kayo sa lahat ng aking bagong videos. Thank you guys. Thank you for watching. Bye!